Hi, hello mga kamaming gala! Panibagong araw, panibagong gala nga na naman. Just keep on watching! For today's video nga ay pupunta nga kami ng Cabanatuan. Kasama ko nga dito si Batang Gala at saka si Kuya Zion. Dito nga, dalawang beses nga kaming sumakay ng jeep ng mga bata. Pag sumasakay nga kami ng jeep ay si Kuya Zion nga ang pinagbabayad ko. Noong ganitong edad nga kasi ni Ate Rayan at saka ni Kuya DJ, ayaw na ayaw nga nila na sila ngayon nagbabayad sa jeep at nahihiya nga daw sila. Pagbaba nga namin ng jeep ng mga bata ay tumawid nga lang kami dito nga sa footbridge sabay baba sa Shakey's. Nandito nga kasi yung sakayan ng bus papunta nga sa Santa Maria. Pagsakay nga namin ng bus ay punuan na kaya nga sa likod na kami nakaupo. Inabot nga kami ng 45 minutes bago nga makarating ng Santa Maria Walter Mart. Pagkarating nga namin dito, umakyat na nga kami agad at pumunta na nga kami kung nasaan nga si Daddy. May hinihintay pa nga daw si Daddy at sabi nga ni Kuya Zion ay gutom na nga siya. Bago nga kami umakyat dito ay tinanong ko muna nga si Kuya Zion kung gutom na ba siya. Sabi nga niya ay hindi. Bumaba na nga kami ni Kuya Zion at gusto nga daw niya ng waffle. Bumili na nga lang ako ng isang chocolate waffle at saka isang original at sinamahan ko na nga rin ng siomai. Bumili na nga rin ako ng hotdog sandwich na dalawa para nga mabaon sa biyahe. Baka takot magutom yon. Bumabiyahe na nga kami sa mga oras na ito at nagtitingin-tingin nga kami kung saan nga may Petron. Katapos nga naming magpagas ay diretso biyahe na kami at ilang oras pa nga ang aming lalakbayin. Dito nga ay ilang beses kami nagpaikot-ikot kasi nga hindi nga daw nila maintindihan yung map kung saan papasok. Baka ibang pasok na yarn. Kalipas nga ang ilang oras na biyahe ay sa wakas andito na nga kami sa aming pakay. Huling lamay na nga ito ni Sister Esther kaya nga kami nandito. Dito nga biglang nag-throwback, last 2 months ago kami ngayon nandito sa sitwasyong ganito. December 2, 2024 nung nawala nga si Mama at fresh na fresh pa rin sa akin yung mga naiwan niyang alaala. Paano ba naman kasi November 25 birthday nga niya, umuwi nga ako at pinaghanda ko pa nga siya. Ilang araw nga yung lumipas simula nga nung makabalik kami dito sa Manila ni Batang Gala. December 1 ng gabi, maaga nga ako nakatulog at wala nga akong kamalay-malay na tumatawag na pala sila kuya at saka sila Tito Bubot. Buti na nga lang naalimpungatan ako kaya nakita kong umiilaw nga yung cellphone ko. Doon ko na nga nakita na nakailang miss call na nga sila at chat na din. At ayun nga, masamang balita na wala na nga si Mama ng December 2. Nung una nga, hindi ako makapaniwala at tinatanong ko nga si kuya kung ano nga nangyari. Ilang buwan na nga may sakit si Mama at naglalabas-pasok nga siya sa ospital at pinapauwi din. Wala na nga daw kasi magagawa yung mga doktor sa kalagayan nga daw ni Mama. Wala na ngang baga si Mama at nakadepende na nga lang sa oxygen talaga. Na-share ko nga lang mga kamaming gala na masakit nga talaga ang mawalan ng mahal sa buhay. Ilang minuto nga lang kami nag-stay dito at nagpaalam na din kami agad. Dumaan muna Nga kami ng KFC para nga sana dito mag-dinner. Kaso nga, huhulihin pa nga daw yung manok kung willing to wait daw 30 minutes. Hindi na nga kasi kami makakapaghintay ng 30 minutes kaya lumipat nga kami dito nga sa Chowking. Mabilis nga lang yung naging serve ng pagkain at nakakain nga kami agad. Pagkatapos nga namin kumain, diretso biyahe na at super late night na nga. May pasok pa nga si Kuya Zion kinabukasan. At ayun lang mga kamaming gala, dito na po nagtatapos ang ating biyahe for today's video. Thank you for watching.